Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw mga taga Mindanao. Nagalak ang mga negosyante sa Bangsamoro Region sa gagawing modernisasyon sa Bongao Port sa lalawigan ng Tawi-Tawi at ang konstruksyon ng limang bagong daungan sa palibot ng Lake Lanao, lalawigan ng Lanao del Sur. Sinabi ni Ronald Khalied Torres na siyang chairman ng Bangsamoro Business Council at ni Muhammad Pisigan na siya namang chairman ng Bangsamoro Board of Investments na isang malaking suporta sa mga negosyante at sa mga kalakal ang naturang mga proyekto na ayon pa kay Minister Paisalin Tago ng Ministry of Transportation and Communications sa Bangsamoro Autonomous Regions and Muslims Mindanao, may inilaang pondong nagkahalaga ng walumpu't walo tuldok tatlong milyong piso para sa Port of Bongao sa Tawi-Tawi, modernisasyon at ang limang daungan naman sa Lake Lanao sa Lanao del Sur. Dalawang mga construction companies ang lumagda na sa Memorandum of Agreement na silang magsasagawa ng main building at passenger terminal sa Bongao Port sa Tawi-Tawi at isang construction naman para sa pagsasagawa o silang gagawa ng limang mga daungan sa Lake Lanao, Lanao del Sur na mayroong tatlumpu't siyam na mga bayan. Willieh Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, ha. Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,